K Z, four years no, since na last ka nagkaroon ng, ah, magpa five years, oh, twenty thirteen, bakit natagalan?
Magfa-five years na po. Ay, four years sa album. Um, kasi may mga mga projects din po kasi ako in between, eh.
Mm.
Tas ayaw ko po kasi na gumawa ng album na hindi ko siya matututukan. So kumbaga, nag medyo nag-antay din po talaga kami ng tamang timing.
Hmm.
Kasi like yung Star, madami din po silang projects and ako din madami. So ayaw namin na parang hin yun nga, hindi mo hindi namin masyadong natututukan yung album. So ayun.
And finally, after four years, ah, nag-release ka na naman ng bago.
Mm.
Paano mo i-describe yung album mo?
Mm. Um, kung ano yung nakita niyo sa'kin sa audition, mas makikita niyo siya sa'kin dito. 'Di ba nung nag-audition ako sa X Factor, nagra-rap ako and I was singing ballads. Pero sa first album ko kasi, medyo ang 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 pinarinig ko muna sa inyo ay yung yung ballad sides ko, yung yung roots ko sa soul, sa Pinoy soul and ayun. Ngayon mas sa album na 'to, mas nagra-rap na ako, mas very technical pa rin yung music pero mas light na yung mood, hindi na kasing lungkot ng mga songs nung nung una kong album.
Hmm.
So kung ayun, kahit sa cover mas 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 light, mas masaya.
Hindi ka ba natatakot na dahil sinasabi mo nga medyo malayo dun sa first album mo kung saan mas tinanggap ka ng tao.
Mhm.
Ikaw ba mas, ah, kampante ka ngayon na ito yung album ay bunga ng pagbabago at mga changes ng buhay mo as an artist?
Hmm. Mas mas masaya po ako sa album na ta masaya naman po ako sa album na yun, pero kumbaga mas hands-on kasi po ako sa album na 'to, eh. Yun nga kahit sabi ko kanina, kahit even with the cover and the content of the styling and yung yung mga songs, super naging hands-on ako, super naging honest ako with Sir Jonathan with my opinions and ganun. So ala mas mas ako yung album na 'to, mas ako.
Your album will be released in Singapore. Anong pakiramdam na, ah, hmm.
Yes, yes. Super saya. Sino ba naman yung kumbaga to be able to be given the chance to release an album kahit dito sa Pilipinas, napakalaking blessing na yun, opportunity kasi hindi lahat ng ng artists nagkakaroon ng ganong pagkakataon.
Hmm.
Pero yung makapag-launch ka ng album and single sa ibang bansa, that's another story. Kumbaga, ibang ibang ano yun, ibang milestone yun sa career mo na mas lalong hindi lahat ang nagkakaroon.
Hmm.
So, I am very thankful na they they entrusted me with with this album and the songs na i-release doon sa Singapore. So
Sir Jonathan hinted na magkakaroon ka ng, ah, chance sa international international scene.
Akala ko kukunin ko yung sabi ko, "Ay sorry po." Oh.
Pwede mo bang, ah, sabihin sa amin ano pa yung pwede mo i-share dito?
Hindi pa kasi I'm not allowed to share anything but ayun, definitely merong mga plano kasi nga A B S C B N um, also wants to branch out, not just dito lang sa Pilipinas, but if, if, um, they are able to help, um, artists like myself na makapag-penetrate sa international music scene, and hindi lang ako but also other artists, then ayun. I'm very thankful nga eh na naiisip na merong mga ganong plano ngayon.
So yung release ba sa Singapore ay part na ng ah, preparation for the international ano kayo?
Yes, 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 yes.
Okay. Thank you.
Thank you po. Thank you.